Naman, dahil yung buto-buto ng manok ng inadobo ko, ayan, igulay ko naman siya. Yung laman lang kasi ang nilagay ko doon. So, yan, igigisa ko ito. Lagyan ko ng manok para naman may gulay kami ni Rina. So, yan. Na yung gulay, guys, na niluto ko, yun ang ipapartner ni Rina sa adobo. Ayan, luto na yung adobo. So, ako naman, gulay, adobo, and rice. So, ayan na, ready to eat na kami. Pananghalian ko, oh, rice, vegetables, and adobo. Kay Rina, ayun oh, adobo and the vegetables. Hindi na nakapag-antay. Kumain na siya, nauna nang kumain. Kain tayo! Kain tayo! What you said, Rina? How's the food?
Very good.
The adobo and the gulay and the vegetables.
Very good. Very good.
Very good, very good daw. <laughs> Kain muna kami.